Yo mga kamatik, maganda magandang araw mga kamatik. Ito na naman si Duka Matik na muli nagbabalik mga kamatik para magturo mga kamatik kung paano makatipid ng pansabit sa Christmas tree mga kamatik. Ito mga kamatik, recyclable lang. Karton lang mga kamatik. Ngayon mga kamatik, gagawa tayo ng pansabit sa Christmas tree sa pamamagitan lang ng karton. Ito mga kamatik, gumupit na ako ng karton. Ano magagawa dito mga kamatik? Siyempre mga kamatik, maraming bagay mga kamatik, hindi lang pansiga, hindi lang ano mga kamatik, maraming bagay. Kailangan natin mga kamatik, palawakan lang natin ang ating isipan at tumingin sa paligid mga kamatik, marami tayong makikita recyclable na kaya nating gawin na mas maganda pa mga kamatik. Yung mga kamatik, gagawa tayo ng recyclable gift mga kamatik. Yun mga kamatik, gift siya. Gagawa tayo ng box na pansabit sa Christmas tree mga kamatik. Alam niyo naman mga kamatik, maraming sa palengke na bibili, yung iba kaya nilang bumili. Paano yung mga mahihirap, tayo-tayo mga kamatik, sabi natin kahit ganun mga kamatik, sayang naman. Pero kung meron kang recyclable mga kamatik, magagawa natin ng paraan na ang Christmas tree natin mga kamatik ay mapapaganda pa natin sa pamamagitan ng recyclable mga kamatik. Ngayon mga kamatik, paano? Ganito mga kamatik, gupit ako ng karton mga kamatik. Ang kailangan natin dito mga kamatik ay gunting, karton, at rugby mga kamatik. Siyempre yung mga scrap ko na dati ko ginagawa sa ringgola mga kamatik, may naitatabi pa ako. Kaya napapaganda natin. Saka yung mga ribbon pa natitira mga kamatik, hindi naman nagagamit, ginamit na natin para makita ko lang sa inyo mga kamatik na mapapakinabangan pa ang mga recyclable na patapon ng bagay, magagawa pa natin maganda. Ngayon box mga kamatik, ito yung box. Kung isipin nyo, sasabihin nyo na gagawa akong box pero ang hirap. Ito, shortcut na box lang to mga kamatik. Paano shortcut na box mga kamatik? Ganito lang yung mga kamatik. Tutupiin mo lang to mga kamatik na apat na kanto. Ayan. Sa. Ayan. Dalawa, bali tatlo na yan. One, two, three. Ito na yung pang-apat mga kamatik. Na ibubuka mo yan mga kamatik. Ayan. Ngayon, itutupi mo siya mga kamatik para maging kwadrado na mga kamatik.
Yan mga kamatik, kwadrado na mga kamatik. So ngayon mga kamatik, didikitan natin rugby. Kailangan natin mga kamatik ng rugby. Kailangan natin magmask para hindi natin masingot yung chemical. Mga kamatik, didikitan natin ito mga kamatik pag ganyan lang. Yan mga kamatik. Alam niyo mga kamatik, maraming bagay sa mundo na pwede ba natin mapakinabangan. Kailangan natin malawak na pag-iisip mga kamatik. Malay mo, ikaw na makagawa, maubos mo yung, yung patapon na bagay, magagawa pa na mapapakinabangan pa mga kamatik. Yung mga kamatik, ganito. Yan mga kamatik, nagawa, nalagyan natin rugby. Tandaan sa mga bata gagawa ng mga kamatik, ay patnubay sa magulang at nang magmask kayo para hindi nyo maamoy yung rugby mga kamatik. Ngayon meron ako dito mga kamatik na charol mga kamatik na hindi ko na ginamit mga kamatik. Ngayon gagamitin ko na dahil sa para sa Christmas tree. Ngayon mga kamatik, ito na. Nilagyan natin ng pandikit sa likod tapos didikitan natin dito mga kamatik ko. Shortcut na paggagawa ng box. Kung isa-isa mo yan mga kamatik, baka nai-, naiirita kang gumawa mga kamatik. Ito shortcut mga kamatik. Tapos gugupitin mo mga kamatik ko. Tapos sakto lang dito sa karton niya mga kamatik. Yan mga kamatik, nagupitan na natin. Ito na siya. Ngayon, i-ano natin yan mga kamatik, gagayin natin yan, tutupi-tupiin natin yan mga kamatik hanggang sa maging box mga kamatik. Yun, ngayon nakita na natin kung paano maging box siya mga kamatik. Kukuha ulit tayo rugby. Yung rugby ko mga kamatik matigas na, nakaraan taon pa to. Pero sana umubra pa mga kamatik para hindi tayo bumili mga kamatik. Yan mga kamatik, ganyan lang. Ganyan lang yan mga kamatik. Yun mga kamatik, dahil sa square na siya mga kamatik. Yan, square. Ngayon mga kamatik, didikit pa natin ito para mas matibay mga kamatik. Yan. Ayan na siya mga kamatik. Ito na mga kamatik ko. Dahil may butas pa doon, siyempre gagupit ka pa ng karton, tatamarin ka. Ito yung sinasabi yung shortcut mga kamatik. Lalagyan mo siya ng rugby.
Pwede dito mga kamatik, man kung hindi ka makabili ng ganito charol, kung meron kang art paper mga kamatik na hindi mo ginagamit, pwede yun mga kamatik. O kaya color paper, pwedeng pwede rin. Yung mga ribbon nyo, kung meron kayong ribbon na tatabi, pwede mo rin magamit yan mga kamatik. Ngayon dahil sa nilagyan natin ng ng pandikit mga kamatik, rugby, gugupit tayo mga kamatik. Ito yung shortcut na box mga kamatik ha. Lalagay lang natin yan mga kamatik oh. Ididikit na natin mga kamatik. Ang ginagawa ko dito mga kamatik ay pansabit sa Christmas tree mga kamatik. Siyempre gagawa tayo ng bilog eh. Hindi na natin gagawa ng bilog. Square na lang. Yung gift na ano, maliliit na regalo na pansabit sa Christmas tree mga kamatik, yun ang gagawin ko. Yan mga kamatik, ginugupit natin mga kamatik. Yan. Yun, mga kamatik, square na siya. Meron pa siya dito mga kamatik. Lalagyan pa natin yan para makumpleto natin. Yan mga kamatik. Ngayon mga kamatik, gugupit ulit tayo mga kamatik. Alam ba mga kamatik, lahat ng bagay ay mapapaganda pa natin pagka meron na tayong, yan mga kamatik, pagka mara, meron tayong nalalaman mga kamatik, i-share lang natin para hindi lang tayo nag-iisang may alam, pati iba na hindi nila alam, ngayon malalaman nila. Yan. Ika nga sabi nila mga kamatik, share share lang ang kaalaman para yung iba matuto. Pag hindi ka nag-share sa kaalaman mo mga kamatik, ang tawag doon ay madamot. Katulad ko mga kamatik, ito idea ko lang, sarili kong idea na pinakikita ko sa inyo na pwede pa siyang mapakinabangan ng mga karton na recyclable na. Nagagawin pa natin parang sabi sa Christmas tree mga kamatik. Ito, simpleng disenyo lang mga kamatik, pero okay na okay ito pagka sinabit mo sa Christmas tree. Yan mga kamatik, square na siya mga kamatik. Ngayon siyempre mga kamatik, lalagyan natin ribbon. Ito yung ribbon na dati ko ginamit mga kamatik, na nakatabi, na di ko na nagamit, nakita ko lang kanina na pwede pa siyang gamitin. Ayan mga kamatik.
Ipapaikot mo lang siyang ganyan mga kamatik. Pagpaikot mo mga kamatik, ikot mo ulit siya sa kabila mga kamatik. Yan. Yan. Tapos mga kamatik, gagawin natin uh, laso mga kamatik. Maliit na laso lang mga kamatik. Ayan siya. Laso, gagawa tayo ng laso mga kamatik. Kita niyo pagkagawa mga kamatik, simple-simple lang. Pasabi sa Christmas tree mga kamatik. Yan mga kamatik, gawa na yung gift natin mga kamatik, pasabi sa Christmas tree. Ngayon paano isasabit yan mga kamatik, gagawa tayo dito naman ng pantali mga kamatik. Bubuhulan tayo. Nasakto ang pasabit mga kamatik. Buhulan tayo ng gagayang buhol mga kamatik. Buhulan lang natin para isasabit na lang natin yung mga ginawa natin mga kamatik. Yan mga kamatik, pansabit na yan mga kamatik. Kumuha na tayo pansabit. Ang ating ano mga kamatik, pansabit sa Christmas tree. Kahit di ka na bumili, ikaw na lang gumawa. Magandang maganda mga kamatik. Ngayon, kokorte lang tayo na parang laso talaga mga kamatik na side. Yan mga kamatik, ganyan na lang para ano. Dapat dalawa yan. Medyo, pwede na rin yan mga kamatik. Yan mga kamatik, ito na siya. Pwede pwede na pasabi sa Christmas tree mga kamatik. Meron ako ginawa mga kamatik, papakita ko sa inyo. Tat, ma, tatlong piraso mga kamatik, pasabi sa Christmas tree mga kamatik. Kung wala kang budget, ito lang, recyclable lang mga kamatik. Okay na okay na mga kamatik. Ito yung mga ginawa ko kanina mga kamatik. Itong pula mga kamatik ko. Yan pasabi sa Christmas tree mga kamatik, unique na unique yan, kakaiba yan mga kamatik.
Ayan mga matik, iba-iba laki. Kung gusto mo malaki, pwede rin mga matik. Kung gusto mo maliit, pwede pwede mga matik. Ito lahat to mga merong siyang pang sabit mga matik. Yan mga matik, ito na yung recyclable gift natin pansabit sa Christmas tree mga matik. I-ribbon lang mga matik, okay na okay na. Yun mga matik, sinare ko lang sa inyo mga matik. Hanggang dito na lang mga matik. Salamat mga matik. Tandaan mga matik, lahat ng bagay ay pwede pa nating magagamit mga matik. Lahat ng recyclable, patapon na bagay, kaya pa, kaya-kaya pa natin pagandahin. Yun mga matik, hanggang dito na lang. Salamat mga matik. Ito uli ang recycle, ano natin, recyclable na ginawa nating gift na pasabi sa Christmas tree. Salamat again mga matik.